Patuloy pa rin ang paghahanda ng Schools Division Office o SDO Cauayan City kaugnay sa nalalapit na Regional Schools Press Conference 2025. Ayon kay Ginang Gemma Bala, Education Program Supervisor at Division Information Officer ng SDO Cauayan City, katuwang nila ang mga schools sa buong lungsod sa ginagawang paghahanda. Aniya, hindi lamang umano pag-host sa naturang event ang kanilang pinaghahandaan, kundi maging ang pagsasanay ng mga delegado ng lungsod, mga quarters sa pagtutulugan ng mga delegado galing ibang lugar, mga venues ng mga contested events at iba pa. Dagdag pa nito, inaasahang nasa higit kumulang 3,000 delegado mula sa buong rehiyon ang dadalo sa RSPC ngayong taon. Samantala, ang mga venue ng mga individual contest ay magaganap sa Cauayan City Standalone Senior High School. Ang group contest katulad ng collaborative publishing, online publishing at radio broadcasting ay magaganap sa Cauayan City National High School, habang TV broadcasting naman ay sa Isabela Convention Center. Samantala, magsimula naman ang RSPC sa ika-5 ng Abril na siyang arrival ng mga delegado habang tatagal ang kompetisyon hanggang sa ika-9 ng Abril.
iFM News.